Guys, labas natin yung ating pinitas na pakwan. Ayan. Ayan, ang liliit po, oh. Pero okay na yan. Tamis-tamis na rin. Ayan sila, oh. Cute. Ang cute ng ating mga pakwan. Ayan, may damage na itong isa. Ay, nalaglag. Ayan na guys, ang ating mga napitas. Ayan. Tara at mag-slice tayo. Ayan. Liliit guys, oh. Mga kamao lang to. Pero mapula na rin ang mga laman niya. Ayan. Pinitas ko na dahil wala. Madami kasing mga kumukuha na mga hindi naman nagpapaalam sa nagtanim. So, ayan. Ayan talagang life. Ayan. Tingnan natin ang ano dito, oh, tanawin. Tara guys, hiwain natin tong pinitas kong maliliit na pakwan. Ayan. Kakain tayo ng pakwan. <laughs> Pinipiti kung hinog na talaga yung loob. Ayan. Tara, bubuksan na natin. Tingnan nga natin kung mapula rin. Oh, ayan. Ayan ang laman. Pinitas ko na lahat kahit maliliit pa. Kasi wala rin mangyayari. Ayan. Tama na to guys. Pang ano, tanggal uhaw. Ayan. Pinitas ko na. Kasi baka pitasin na naman ng iba. Dami naming tanim na pakwan guys. Pero kaunti na lang yung nakuha namin. Ayan. Kuha na tayo. Kakain tayo. Lagyan na lang natin ng asin. Guys, tara po, kain tayo.
Ang tamis, kahit maliit. Itong isa. Sarap.
Maliit pero masarap. Hindi mataas. Hindi mataas. Hindi mataas.
Ito guys, oh. Ang sarap pag may asin. Bye guys! Thank you for watching. God bless!